Ito yung siling ano dito sa amin.
Natural.
Natural. Ayan o. So, libre lang to. Mas maanghang pa to siguro sa labuyo. Alam ko mas maanghang pa to sa labuyo. So, free lang to dito sa amin. Sa kanila pala. Sa lu- lupa nila kasi to eh. Lupa ng asawa ko ito. Ayan. Sulit. So, ito yung sinasabing huwag mong bibiruin. Dito sa, huwag kang magbibiro dito kahit maliit. Dahil mas maanghang to sa malalaki. Ang daming, si, daming bunga oh. Namumula. Kuha tayo. So, kinakain din to ng mga ibon. So, ito yung ginagawang tinutukan ng mga ibon. Buti hindi masyadong ano dito.